What's up, mi amor? This me Queen Money. Totoo lang, gusto ko talaga mag-vlog ngayon. Kasi syempre, continuous pa rin dapat yung trabaho ko dahil hindi naman ako pwedeng tumigil ng trabaho dahil lang sa nangyaring issue and may mga kasama pa akong kailangan kong tulungan. May mga naiwan pa rin sa akin. Kaya hindi ako pwede magpakalugmok. Kanina, tinatry ko mag-rich tita content. Di talaga kaya. Mang-uurat sana ako ng mga construction worker. Kaya ako nandito sa Antique para mag, magbantay sa... Magtatrabaho pa rin. Titingnan ko yung update dun sa resort. Grabe nangyari sa akin. Alam niyo, sa totoo lang, hindi ko forte ang umiyak sa social media. Hindi, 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 hindi ako ganun ka-toxic sa social media. Kaya pasensya na kung nakita niyo kung ganun. Ang pag-iyak ko ng ganun, never nakita yan ng kahit sinong tao. Siguro mama ko nung bata ako, pero tumanda ako, never niya na ako umiyak ng, nakita umiyak ng ganyan. Kahit sa personal. Sa mga kasama ko, never ako umiyak talaga. Alam niyo, sa totoo lang, kaya hindi ako nagaganon. <laughs> Ayaw kasi makita ng nanay ko, ng tatay ko na ganun ako. Kaya wala akong toxic na content, wala akong umiiyak na content, kaya lang nakikita ko kasi sumabog na kasi talaga ako nung time na yun. Nung nag-upload ako na masasaya ako, pinipilit ko nung sumaya. Kasi ayokong may makakita ng kung ano yung nararamdaman ko talaga. Kaya lang dadating ka talaga sa point na hindi mo nakakayanin. Grabe din yung suportang nakukuha ngayon, lalo na doon sa mga <laughs> dinadawit nilang influencer. Alam niyo, papakita ko na lang kung paano nila ako suportahan. Ayan, si Cherry White, grabe mag-message ngayon sa akin yan. Grabe, grabe ako payuhan, anything. Kasi syempre, nar- nararanasan din niya eh. Isa din siya sa mga ulo ng mga vlogger. Si Toni Fowler. <laughs> Nagulat ako nag-message, ayan. I-post nyo na lang yung ano, naaalala niya pa na ako yung nag-sponsor dati sa kanya ng, uh, ng dance studio. Nakita niyo, never kong binlog yun. Ayoko kasi nagmamalaki. Ayokong pinagmamalaki mga ganong bagay. Ultimo nga yung sakit ko na alopecia eh. Hindi ko binablog yan eh. Kasi ayoko nakikitang mahina ako. Ayoko nakikita ng iba yan. Nagulat ako, natandaan niya pa rin ako. After ilang years. Ano pa yun? Ex-Breezy days pa niya yun. Yes, meron na talaga akong business before. Kaya <laughs> hindi pwedeng sabihin na marami akong ginamit na tao para lang magkapera. Hindi. May business na ako before. Even before pandemic din. Alam niyo, sa totoo lang, grabe yung ano, yung impact sa akin, yung nangyari sa akin na lahat. Grabe yung impact. Hindi ko nakikita yung sarili ko na ganito ako. Pag nakikita ko yung video, naawa ko sa sarili ko. Hindi ko nakikita ganun yung sarili ko kahit sa, <laughs> sa social media talaga. Sa, sa salamin pwede pa. Nakita ko sarili kong ganun. Pero yung hagulgul na ganun. Balik tayo doon sa ano, sa sumuporta sa akin social media influencer. Mapapansin niyo yung mga mukha nun. Yung mga mukha nun masyadong matatapang. Pero naintindihan nila yung situation ko. Matapang din mukha ko, partida. Naintindihan nila situation ko. Yung mga ganyang matatapang, sobrang soft-hearted. Alam nila yung mga ganitong sitwasyon. Kaya hindi nila ako <laughs> yung mag-handle ng mga tao. Tapos ganun yung magiging ending. Alam nila yan.
Kaya bigla silang nag-reach out sa akin. Kasi may na mga nababasa ako na nagsisend sa akin na mga post na nilalait ko daw yung mga fans ko, mga fans, mga bata, kasi may nakikita ko mga ganong comments, sinesend lang sa akin ng mga, mga kakilala ko. Yung panlalait ko na yun, sa backstage yun. And gusto nila yun. Sa stage nga, eh, nagre-request pa yung mga tao na pak, anuhin ko sila, murahin ko sila, an- mag, mag ah, <laughs> basta. Sa stage, ginagawa ko rin yun. Sa backstage, nakikipagbardagulan ako sa mga fans. Para ma-feel nila na very welcoming ako. Para hindi sila mahiya kasi nakikita ko yung iba nahihiya. So, ang gagawin ko, babardagulin ko. Ganon. And then, tuwan-tuwa naman sila. Kasi nakilala naman talaga akong ganon eh. Ganon magsalita. Di ko naman tinago sa social media yun. Hindi ko pinapakitang mabait ako sa social media. Kaya nga gustong-gusto nila, minumura ko sila eh. <laughs> Kahit pag nasa stage, nako, ang dami ko nang namura na fans. Totoo yan. Harapan. Hindi, hindi talikuran. Harapan. Sa mga bata, Diyos ko, napakalabo yan. Ultimo, yung mga kaibigan ko pwede magkwento sa inyo even before social, social media. Ayoko mag, magbuhat ng bangko pero meron akong, meron akong sinusuportahan bahay ampunan. <laughs> Totoo ay sa Nueva Ecija. Sinusuportahan ko kasi hirap silang maabutan ng tulong kasi masyadong malayo. Tsaka hindi kilala yung bahay ampunan na yun. Hindi ko na babanggitin kung ano. Pero sa susunod siguro iba-vlog ko. Tapos idadirect ko sa kanila yung ano, yung tulong if ever merong mag-donate sa kanila. And about dun sa ito, L G B T. Hindi ko alam kung saan nanggaling. Nakikita ko yung mga comments na gano'n. Nakikita ko yung mga comments na gano'n na nilalait ko ang L G B T. Saan nanggal... Ito ha, nag-post na yung kaibigan kong Becky. Ang sinabi niya, alam niyo, lagi ko siyang inaaya sa mga L G B T bars. Kung ayaw ko sa kanila, hindi ko aayain yun. Aaya ako ng iba yung ibang tao tapos hindi L G B T bar. Alam niya na mahilig ako manood ng drag, drag queens. Nung narinig ko yun, nung tiningnan ko nga kung totoo yung sinabi, to, sinabi nga siya ng ano ko, ng ex-best friend ko, well, alam niyo sa totoo lang, never ako nagsalita ng negative sa kanya na ganun. Pero nung sinasabi niya yun, hindi siya yung naririnig ko. Yung ibang tao, alam ko may scriptwriter yan. Naaawa ako sa kanya ngayon sa totoo lang kasi naiipit siya. Naiipit siya. Naiipit yan, sure ako. Kasi ginagamit sila eh. Nung taong gustong magpa-down din sa akin. Kilala ko kung sino nag-scriptwriter dyan. Pero tingnan mo, hindi siya lumabas. Ang galing eh. Ang galing. Ginamit niya yung mga taong nakapaligid sa akin para masira ako eh. Tapos tinoxic ng tinoxic. Isipin niyo ha, paano napunta yung L G B T na, na salita doon sa, sa best friend ko na yun. Hindi siya yun. Never ako nagsasalita din ng ganun sa kahit kanino. At alam nung scriptwriter niya kung anong kahinaan ko.
Kaya nagulat ako na ipasok yung L G B T kasi alam nung scriptwriter niya na mahal ko ang L G B T. Kaya, kaya niya ako sinira, doon niya ako pinunto din. And about doon kay Maxi, yung J-Vote G, nakasama ko yan one time sa event. Hindi ko siya nakilala nang hindi siya nagda-drag queen. Nung kumanta siya, doon ko na-realize, siya yun. Totoo, kasi nakikita ko lang siya as, as ano eh, as Maxi eh. Nagsorry ako sa kanya sa Instagram pero hindi niya na ako sinin. And ako one hundred percent isusugal ko lahat pati karir ko. Never akong nagsalita ng negative sa boses niya dahil ang kapal ng mukha ko para mag- magsalita ng negative tungkol sa kanya dahil hindi ako singer, rapper ako. At the same time, sa totoo lang ah, eto, mawala na ng karir. Ilang araw ko nang pinag-iisipan, sinasabihan na ako ng director namin na i-message yung magkapatid na yon. Kasi may ilalabas talaga ako music video and maganda sila para doon. Nung nakaraan, magme-message na dapat ako, nahihiya lang ako doon sa kapatid niya. Magtatanong na sana ako ng T F. Totoo yun. Ako personally proud ako sa L G B T. Nag-post pa ako even before sa TikTok dati. Nag-post ako dati sa TikTok na sinusuportahan ko ang drag queens. At yung, lalo na yung nung pumutok yung kanta ni Maxi. Kahit tingnan niyo yung TikTok videos ko, sinuportahan ko yun. Ang init pa nung issue niya nung time na yun, pero sinuportahan ko siya nun. Kung ano man yung narinig nyo tungkol dun at yung mga paninira dun sa akin, hindi totoo yan. Dun about dun sa L G B T. At yung about dun sa mga fans ko, sa mga audience ko, oo, totoo yun, minumura ko talaga. Harapan nga eh. Hindi ko alam saan nanggagaling yung uh, mabait sa harap ng social media. Tapos pagtalikod din, hindi, hindi. Sa harap ng social media, kitang-kita niyo ugali ko. Labas yan. Ang hindi ko lang mga binablog, kamukha niyan pag may sakit ako, may mga, ayan, may alopecia na ako bigla kasi sobrang stress. And yung kamukha niyan, yung, yung dance studio kay Toni Fowler na in-sponsor ko, hindi ko binablog yung mga ganung bagay kasi, kuya, bibili ako ng something na mas, na sobrang ano, hindi ko na, hindi ko alam. <laughs> May mga bagay na hindi ko na talaga binablog, ganyan. Actually, ito reason ba't di ako nakikipag-collab before ha. Ayoko maramdaman ng mga kasama ko na naiiwan sila. Gusto ko kasi nakafocus sa kanila para at least mararamdaman nila na suportado ko sila one hundred percent at doon lang ako sa kanila. Yun lang yun. At the same time, natatakot akong lumabas. Isipin mo ako nasa hip-hop industry ah. Puro lalaki kasama ko, puro rap battle yung mga yan. Tapos, kasama ko puro L G B T. Bunganga din nila. Pinagsama sa akin yun. So, paano ko to iharap sa ibang tao yung bunganga ko na to? Kaya, medyo ano, sablay talaga yung bibig ko. Kumbaga kung one hundred percent real talk, real talk talaga. Pinagsama ba naman hip-hop tsaka L G B T sa katawang lupa ng babae, di ba? Ang hirap. <laughs> Doon sa mga nambabash sa kabila, actually, naawa ako sa kanila.
Tigilan nyo na kasi buntis yung isa. Na ano ko, kasi sa totoo lang, importante pa rin sa amin yung pinagsamahan namin. And para sa'yo, mag-ingat ka sa mga nakakasama mo, sa bumubulong sa'yo, sa mga nakapaligid sa'yo. Kahit papaano may care pa rin naman ako talaga sa'yo. Kasi kung wala, siniraan na kita. Mag-ingat ka sa mga nakapaligid sa'yo. Promise. Kung nandun ka lang sa bahay ko, hindi ka makakapag-post ng ganyan na, alam mo yung makikipag-away ka sa ibang tao kahit di ako eh. Hindi magpo-post lalo na buntis ka. Kung mahal ka nila talaga, hindi ka nila hahayaan na magkaganyan sa social media, kagaya ng pag-iingat ko sa mga pangalan nyo nung nandun kayo sa bahay ko. Ganun ako. Ganun ako sa'yo. Lalo na sa'yo. Minahal talaga kita. Walang, walang ano yun. Kaya nung nakita ko yung video, hindi ko na pinanood lahat, pero nakita ko yung ibang video. Hindi ikaw naririnig ko, yung scriptwriter mo. Mag-ingat ka. Mag-ingat ka. Magaling din yung mga bumubulong sa'yo. Actually, si mama nag-message. Papakita ko rin. Ayoko mangyari sa'yo to. Kahit ganito nangyari, hindi ko hayaan may mangyari sa'yo masama. Wag niyo wag niyo i-bash sila. Si, si J J na lang. <laughs> Charot lang. Si Chab, alam niyo sa totoo lang, nagpapalakas lang talaga ako ngayon. Inukurat ko na lang sarili ko na lang, inaasar ko sa salamin. Da, kawawa ka, oh, mga ganun. Meron pa pala. May nakita akong video sinend sa akin na merong boses doon, which is ako, na nanlalait. Yung video na yun, tinanggal niyo pa yung video ah, nirecord niyo pa ako. Alam niyo, two to three years ago na yun. Ganun ako napagplanuhan ng malala. Pero cut-cut yung video, yung ano, yung record, cut-cut siya. And nakita na ako lang yung nagsasalita doon, narinig doon. Pero sino yung nag-uudyok sa akin that time? And kwentuhan yun ng dalawang tao lang. Kaya kilala ko kung sino yan. Ang tagal ako napagplanuhan. Hindi ko alam. Kasi kapag, parang pag sa akin kasi, kapag tropa ko, pamilya ko na, hindi ko nag-iisipan ng masama. Pero dinelete nila yung video. Kasi sa dami account pinost. Tapos kaya lang, nagkamali sila. <laughs> Shinare nila agad, so halata kung sino yung mga nag-post nun. Tsaka alam ko rin kung sino yun. Diyos ko naman. Pero hindi ko na-spluk. Sana makonsensya ka sa ginawa mo sa buntis. Tsaka sa ginawa mo sa akin. So yun, thank you for watching me, amor. And I hope you like it. Mwah.
Yo, what's up, mga this is me, Queen Money, and may bago akong papakilala sa inyo. Ito ang P H Ruby! Napakadali lang mag-register sa link na ito. Punta ka na sa comment section, nandun yung link. And alam niyo na ulit yung drill. Sa mga mag-register dyan sa link ko, magpapaabot ulit tayo. Pero wait, wait lang. Sa mga maglalaro nito, dapat yung extra cash nyo lang, ha. Eh sa mga bata, wag na. So, ayun, ano pa hinihintay nyo? Mag-register na kayo sa link ko. Nandiyan sa comment section. And good luck, mi amor.